Guys, what's up? Toyong T V, nakikita nyo itong dalawang mga tora-tora natin. Yan o. Mga healthy yung dalawang tora-tora natin. Ito yung mga anak ng ating kalbayog. So, ta susubuan natin sila. So, nagtunaw tayo ng G M P. Ito yung kanila. Tinutulungan ko sila magsubo para mabilis sila lumaki. Kita nyo ang healthy niya, no? Lalakas. Ah. So, ginaganyan lang natin yan. Ah. So, may laman na yan. Ganun uli. May laman na yan, di ba? Busog na. So, yan yung mga healthy ng ating mga kalapati. So, eto namang isa babae. Ito possible hen itong luban. Dahil bumagsak pa yung ating, yung ating cellphone. Kita nyo na mga katoyo. Hindi ko sila sinusubukan. Tutulungan ko sa nanay nila para mabilis silang lumaki. Tsaka para maging maamo na rin ang ibon natin pagka tinutulungan natin sila magsubo. Kaya pagka lumalaki ito, habang nakikita ka, eh, lalapit sa'yo to.
Yes!
Kasi, alam nila nasa iyo yung pagkain. Lalaki niya, no? Healthy, ano? Ito mga warrior natin, pa, mga pang December siguro natin to. Abot na to. Oh, abot to sa summer race pa rin. Sa N D R siguro abot na to. Sakto to. Tulungan ko silang magsubo eh. Kasi yung nanay nila, sarap. Uy, nalaglag ka pa dyan. Ay, mga katoyok. Ang ginagawa natin mga katoyok sa ating mga Y B. Di busog. Yan o. Kanya naman mga healthy tong ating mga kalapati. Yan o. Mga ibon natin, oh, busog na busog. Baka sumuka, baka sumuka. Card, di ba? Ito naman niya, may balahibo pa yung ulo niya. Galing pa siya sa nest. Yan. So, ito yung magkapatid po yan. Ito mga warrior natin is magkapatid. Yan. Kaya so mga katoyong, thank you very much. Salamat sa pag-follow sa mga page natin. Sa Toyong T V, syempre. So, lagi tayo nakasuporta sa Tropang Kalapatids. At shoutout nga para sa Tropang A R P C. So, ganito rin ang gawin nyo pag susubo yung nanay, tulungan natin ang pagsusubo. So, G M P three ang gamit ko, tinutunaw ko lang sila para mabilis silang i-produce do sa mga Y B katulad nito. So guys, thank you very much. Salamat.